Gumagastos kami para sa sarili namin. Para lang si Marcos ay manalo. Gusto namin talaga siyang maupo.
Opo.
O, di ba? Wala nang iba. Marcos, forever, pamilya Marcos ang hinihiling ko lang sa buhay ko. Bumalik ang Marcos, masaya na ako.
Masaya na po.
sixty-eight years old na ako. O, di ba? Ang hinihiling ko lang sa buhay ko, bumalik ang Marcos para sa mga apo ko na magsisilaki, malibre ba naman yung school? Di ba? Napakagaling na ng pag-aaral ng mga apo ko.
Opo.
Yan lang.
Opo.
Babalik ni B B M yan. Kaya Marcos pa rin ang nasa puso.
So grabe po talaga yung pagmamahal nyo kay ano, no?
Ay talaga, mahal na mahal ko ang Marcos.
Pamilya Marcos, ano?
Mami, ano yung naramdaman niyo nung panahon na sinisiraan nila si Marcos?
Oh. Nagagalit ako sa kanila. Nagagalit ako sa mga naninira. Dahil hindi nila alam kung anong pinagdaanan. sixty-eight na ako. nineteen seventy-two. Andyan na ako para sa kay Marcos.
Mami, nakakakilabot ng karavan na to. Ang dami ng tao.
Ay, talaga, talaga.
Bakit naman?
Ayan oh, ang dami na nakasu... Pinauna na nga kami.
Oo.
Kasi para daw nandito kami sa una.
Opo.
Basta ako, sa puso at diwa, sa isip ko, buong pagkatao ko, Marcos.
Oh. So naniniwala po kayo, landslide na si B B M.
Talagang landslide, hindi lang landslide. Overwhelming sa pinakamataas. Ilalagay natin siya sa tuktok
Opo.
Mm.
para makita ng buong Pilipinas ang puso natin para kay Marcos.
Mami, ano ko yung panawagan?
Na, umaba pa yung buhay ko, makikita ko si Marcos na tatal, ginagawa lahat para sa atin.
Opo.
Ni Vice President Leni Robredo, siya daw ang totoong nanay ng Pilipinas.
Ay, lumayas na siya. Nanay siya ng mga baliw.
<laughs>
Oh, ayoko kay Leni.
Opo.
Ayoko. Dahil hindi totoo. Hindi totoo yan si Leni.
Ah, nanay, ano naman yung masasabi niyo na binawalan tayo sa may ano, Quezon City Circle, ano?
Dapat hindi nila tayo pinabawal.
At hindi ba nila alam na itong Quezon City Circle ay project ni Marcos?
Oo naman.
Oo, no?
Lahat yan. Eh, yung heart center. Di ba? Yung lung center. Kanino yan? Sino nagpagawa niyan? Si Imelda lahat yan.
Opo, opo.
Yes, yes, yan.
Yan.
Ang pogi ng paps ko, ang pogi ng paps ko.
Yan ang tunay. Oh. Yan ang tunay, B B M Sara.
Matalino na, pogi pa.
Okay?
Yan, no?
Kailangan meron din tayong Sara kasi wala naman tayong
Oo.
Mm.
vice president eh.
Oo nga naman, ma'am. Ano yung masasabi niyo kay Inday Sara Duterte?
Diba? Gusto ko rin siyang tumandem kay ano, B B M.
Opo.
Wala akong ma-choice eh.
Mm.
Puro mga pangit sila.
Oo. <laughs>
Diba? Pangit ang mga... Ayan oh!
Mm.
Ayan oh! Oh, diba?
Ah, nanay, ano?
Ano yan? Si Manalo yan.
Na, mm.
Diba?
Ah, naniniwala kayo ang taong
Oh, Marcos yan.
Marcos yan, ma'am?
bayan naghahanap na ng accomplishment ngayon, no? Sa mga kandidato.
Oo naman, oo naman.
Oo. O yan.
Naniniwala tayo na lahat mababago. Sipin mo, ang mga tao nabubuhay na lang sa pagtitinda sa kariton.
Mm.
Ah, Bro Jomar,
Kinukuha pa.
Oo.
Nasa Quezon City lang kami.
Diba?
Punta ka dito, idol.
Yan ba mga kabatasan nila? Hindi tama yan.
Saan bang exact location?
Totoong mananalo siya kasi sa puso ng tao, ang dami-dami na nagmamahal sa kanya.
Opo.
Talagang mahal na mahal ko si B B M. At saka ang kanyang pamilya, Marcos. Wala lang ako hinihiling. Si Imelda makabalik na sa tunay na palasyo.
Opo.
Hmm, yun.
Tunay na palasyo ang babalik si Imelda. Yan, sila Amy. Naku, idol ko yan, si Amy. Si Sandro, mga idol ko yan.
Oo.
Huwag niyo sabihin na nanalo si Leni. Tingnan niyo nga, oh, napakadaming supporter ng B B M.
So, sa mga nagsasabi na binabayaran tayo mga taong bayan na sumusuporta, anong masabi niyo?
No, wala po. Wala po. Volunteer lang po kami dito.
Ayan.
Ito po, City Coordinator, Lucena City.
Ayan, oh, shout out kay ma'am, oh, City Coordinator ng Quezon
Lucena po sa Quezon.
Quezon.
Province. Opo, shout out po sa inyo, no?
Salamat po.
At mapapanood niyo po ito sa, ano, sa One Page Vlog sa Facebook page.
Thank you, thank you po. Tara.